O ayan guys, gusto na nilang magparami. Ayan, kaya medyo nagpa-practice na sila. Ayan, dito guys sa probinsya, maganda dito mag-alaga ng mga hayop. Kagaya ng baka na yan, siguro ang halaga niyan, maliit pa yan siguro, mga isang taon pa lang siguro yan, edad niyan. Pero pwede nang magkahalaga yan ng mga 30 mil pataas. Ganun kataas ang presyo ngayon ng baka ngayon dito sa probinsya. Kahit guys yung kalabaw, mahal din ang kalabaw dito. Ayan, nakikita nyo ang mga baka malulusog kasi nga ang mga pagkain nilang damo dito sariwa. Lalo na ngayong buwan ng Agosto, alam mo naman pag buwan ng Agosto ay ano yan, tag-ulan yan. Dito hindi naman kalakasan dito palagi ang ulan, pero makikita mo guys yung damuhan dito is luntian talaga, berde. Kaya swak na swak sa mga nag-aalaga ng hayop ang lugar na mga ganito. So for sure maraming lugar dito sa Pilipinas na pwede kang mag-alaga ng hayop kung ikaw naman ay mayroong lugar, ano, mayroong kang lote na pwede mong pag-alaga ang hayop. Ang hayop guys ay pwede mong pagkuhanan ng source of income. So ganyan kaganda guys yung lugar dito sa probinsya, sa Bicol, Tabaco City, Tabaco Albay. Kung titingnan nyo guys yung lugar dito ay talagang very relaxing ang lugar. Pwede kang mamasyal dito na kung medyo na-stress ka, punta ka lang dito sa mga lugar na ganito at magmuni-muni ka. Yan, marirepress na naman ang mind mo. Katulad niyan guys na nakabidyo na yan, pulang baka, no? Parang ano yan? Parang red heifer na baka. Ayan guys, yan siguro nagkakahalaga na yan mga 100. 100,000 ang halaga. Ayan, dahil magandang inahin, magandang babae na paanakin, no, ng mga klase ng baka na ganyan, may kamahalan yan guys. And then napakaganda na pag-alagaan dito ng mga hayop dahil nga marami silang pwedeng makain. Yan naman ang buhay ng mga hayop. And then tumanaw ka lang sa paligid mo kung medyo nababagot ka sa buhay mo. Makikita mo guys yung kagandahan ng mundo na nilikha ng Diyos para sa atin.
Napakasarap dito guys tumambay sa mga ganitong lugar. Nakaka-refresh ng isip. Kaya ini-encourage ko kayo guys, kung kayo naman ay nasa syudad, kung mayroon naman kayong probinsya na katulad nito, ayan, bagay na bagay ito guys sa mga, kung may trabaho kayo sa syudad, pero mayroon naman kayong lugar na ganito sa probinsya, pagyamanin nyo guys, pagyamanin nyo yan. Dahil ang lugar na ganito, hindi lang sa para kumita ng pera, kundi para ma-refresh minsan yung ating isip. Pag napapanood natin yung nature, yung ating kalikasan, na mayaman sa mga puno, mayaman sa mga pagkain tumutubo lang dito sa bukid, marirefresh na yung ating isip. At sigurado, makakaisip tayo ng mga bagay na maganda. So dito guys nga, pauwi na kami. Yan, galing kami dito, namasyal lang kami dito. And then pauwi na kami. Makikita nyo guys yung pwedeng lugar pa na pwede mong pagtaniman. Kung masipag ka dito guys magtanim, talagang sinasabi ko sa inyong hindi kayo dito magugutom. O ayan guys, kung <laughs> nakikita nyo yung puno na yan. Ayan. O, agad di ba? Ang ganda ng kanyang bulaklak. Pero alam mo ba na yan ay, kung tawagin sa amin ay tungaw-tungaw. Ganda ng bulaklak, pero pag nahinog na yan guys, na ang bunga niyan ay nahinog, ano siya, masarap naman siya, may matamis. Kaya tungaw-tungaw kasi para siyang may tungaw na kulay mga orange, parang tungaw nga. May maliit siyang butil na parang tungaw, kaya tungaw-tungaw ang tawag niyan dito sa amin. So, pwedeng-pwede ka ditong mag-relax, mamasyal, magmuni-muni, tanawin yung kalikasan, yung kagandahan na nilikha ng ating Panginoong Diyos. So, sa mga hindi pa guys nakasubscribe sa channel na ito, Disipulo ni Kristo sa Bukid, kung nagugustuhan nyo yung mga ganitong content sa probinsya, please hit the bell button, no, para makasubscribe po kayo, para lagi po kayong updated sa mga video na ipapanood ko pa para sa inyo. So pinipicture ko dyan guys yung bayabas. So alam naman natin na maraming health benefits ang bayabas. Ayun, no. So mga nakaka-relate dyan sa probinsya, kapag Yung mga bata ay recess, no, di ba? O di kaya walang pasok. Ayan, dyan yan madalas sa mga bayabasan. Dito sa probinsya, mararanasan mo yung mga ganyang bagay dahil marami ditong libre guys. Unlike kung ikaw ay nasa syudad, palagi ka lang nasa building, nakatanaw. Dito marami ka ditong pwedeng paglibangan. Kung maglalakad ka dito guys na nakayapak ka lang, mas maganda. Kasi mas maganda yung inaapak natin yung ating paa sa mga lupa at mga bato-bato. Parang namamasahe yung ating paa. Kung nakikita nyo guys yung mga puno na yan dito, yan ang puno ng pili. At alam natin yung pili nut ay napakamahal po niyan. Pero sa ngayon, hindi masyadong mabunga pa ngayon ang pili dahil hindi ngayon season ng pagbunga ng pili. Pero kapag ka season ng bungahan, ay talaga namang napakarami ang bunga niya kasi marami nga ditong pili. O, ayan guys na binibidyo ko sa inyo, parang kamukha ng gabi. Pero hindi siya guys gabi. Yung ginagawa ng iba, <clears throat> ginagawa nilang indoor plant dyan. Yan. Dito sa amin, parang walang halaga siya eh. Pero sa mga maghahalaman, mahal yan. Ayan, binibidyohan ko na yan guys, yung fern. Na kung tawagin sa Tagalog ay pako. Dito rin sa amin sa probinsya, sa Bicol, pako yung tawag niya, no? Mataas. Yan, pwede mong gawing halaman. At marami dito guys na mga dahon na nalaglag mula sa puno ng pili. Kung gusto mong gumawa ng organic fertilizer, pataba sa mga halaman, kolektahin mo lang yung mga dahon na yan na mga laglag na, mga tuyo na, and then iimbak mo sa isang imbakan, tabunan mo siya ng lupa. Pagka siya ay nabulok, yan ay napaka-epektibong fertilizer sa halaman, kaya ang mga halaman talagang matataba. Ayan. Pauwi na kami niyan guys dahil tanghali na. Ayan guys, pinapakita ko sa inyo na yung mga puno na yan, karamihan sa puno na yan ay puno ng pili. Ayan, sa mga nakakaalam, yan ang ugat ng pili. O, sa mga nakakaalam, ayun, maliit. Maliit guys na pili, pwede mo nang itanim yan ganyan. Dito marami yung ganyan kasi nalalaglag yung bunga. Yung mga matigas na bunga na, magiging matutubo yun, magiging ganyan.
Dito lang yan sa amin, marami talaga. Kung gusto mo ng pananim, lumakad ka lang dyan sa mga puno na yan, pili, marami ka dyan makukuha na tumubo na pili, pwede mo nang gawing tanim. So, masarap guys magliwaliw, masarap maglakad-lakad, mamasyal, magmuni-muni sa ganitong lugar. Kaya ini-encourage ko kayo guys na panoorin nyo pa yung iba kong ipapalabas sa video, ng mga video na katulad nito na paghahalaman. O di kaya mga content na patungkol sa pagtatanim, patungkol sa mga bukid, no? Magandang kalikasan. Very refreshing. So diyan guys sa video na yan ay pauwi na kami dito sa bahay ng aking kapatid na nandito sa malapit sa kalsada. Kaya naririnig nyo yung ingay ng mga motor ng sasakyan dahil malapit na rin ito sa National Highway <clears throat> from Tabaco City, no, to Manila. Yan, highway na yan. So, ibig po sabihin, hindi ka na maglalakad ng malayo para makapunta sa sasakyan. Kaunting lakad lang, nandun ka na. So maraming salamat guys sa inyong panonood palagi ng aking video. At mayroon pa ako dyan mga ipapakita sa inyo guys na mga kahoy na baka hindi nyo alam. Katulad guys ng kahoy na alingatong. Yung alingatong guys, kapag nag-search po kayo patungkol sa alingatong, mayroon siyang napakagandang health benefits. Yan po ay ginagawang herbal medicine, ano, sa mga sakit-sakit at maraming sakit ayon sa pagsasaliksik ang nagagamot ng alingatong. Pero ang alingatong guys ay isang punong kahoy na ang dahon ay napakakati. Kapag sumaya dyan sa balat mo ay talagang makati na mahapdi. Yan po yung alingatong at ang dami niyan dito sa amin. Dami. Ang sabi nila, pwede raw yan pagkakitaan kasi nga ang mahal ng alingatong. Pero dito sa amin, parang walang halaga siya. Dahil harmful siya kapag ka yung balat niya o yung dahon niya dumampi sa balat mo, sobrang hapdi, ibang klase ang kati ang maibibigay niya sa iyo. So kung hindi kayo pamilyar guys sa halaman na ganyan, na kahoy na ganyan, ipapakita ko yan sa inyo.
So ayan. Yan guys yung alingatong, ayan medyo malapad yung dahon na tinututukan ko ng camera. Ayan. Yan guys yung puno ng alingatong. Ang kinukuha niyan para i-preserve bilang herbal medicine, yun daw pong ugat. So kailangan mo pa siyang hukayin para makuha mo yung ugat niya. Yan. Dito guys, ang dami ditong halaman na yung tinatawag na amorsiko. Damo na pagka lumakad ka dyan, didikit sa iyo yung mga bulaklak sa iyong pantalon, kaya mapupuno ng yung dikit na although natatanggal naman, pero pagtsatsagaan mo tanggalin. Ang dami niyan dito sa amin. Amorsiko na grass na kinakain din naman niya ng hayop. Pwede mong ipakain sa iyong kalabaw, sa iyong baka, kambing, kung meron kang alaga na ganito. So dito guys, yung nakikita nyo na yan, yung power supply na galing sa Tiwi Albay ay dito sa amin yan dumadaan. Dito kinukuha yung power, yung kuryente. Yan. Kung pamilyar kayo guys sa bundok na yan, yan yung Mount Masaraga. Mount Masaraga yan guys kung tawagin dito sa amin. So kung napapansin nyo guys, kapag kaya ganito yung ating mga palabas, ay talaga namang very relaxing yung lugar na ganito at yung mga palabas na ganito. Kaya ini-encourage ko kayo guys na suportahan ninyo ang channel na ito dahil magpapalabas kami ng mga picture, ng mga video na magpapakita sa inyo, magdudulot sa inyo ng satisfying and relaxing mind. So sa susunod na video guys, ipipicture ko sa inyo yung isa sa pinakamagandang lugar dito sa amin, sa probinsya, sa Bicol region, yung Bulkang Mayon, which is perfect cone talaga. Yung kanyang crater ay talagang perfect na perfect, patulis po siya. Oh, ito guys yung aming toril dito sa probinsya. Malaya ka dito. Halimbawa, magtayo ka lang ng kubo dyan sa, yan. Ayan, nakapokus yung bakang puti. Ayan, kaya pati sa mga hayop, swak na swak ito guys na pag-alagaan ng hayop dahil nandyan lang ang damo. So, maraming salamat guys muli sa inyong panonood ng aking mga video. Nawa patuloy ninyong suportahan at subaybayan yung mga video na pwede kong ipakita sa inyo. Salamat muli, salamat. God bless us all. Bye-bye sa inyong lahat guys, hanggang sa susunod na video.